Hindi na cancel itong isa.
Ang dami.
Ha? Kanina?
Yan, sige, cancel mo. Ya, baka one hundred thousand na in-order mo dito.
one hundred thousand talaga. May thirteen thousand, twelve thousand.
Yan pa ako.
Ah, ah.
Dito ka ha. Nag-order ako dito ba?
Aray, hindi na na-cancel oh. two hundred twenty-nine.
Ah.
Ay, hindi na rin na-cancel itong nine hundred fifty-three.
Hala. Hala, paano yan?
Tang ina. Wala na oh.
Ang lalaki na ng order mo, be.
Wala nang kan wala nang cancel.
Subukan mo kumain dyan. Baka sige na sila deliver.
See all. May one thousand, oh. May one thousand tapos may ano, two hundred twenty-nine.
Ito.
Yan na lang natitira.
Tang ina.
Magkanong ay ano pa, oh, may pera. Oh, to ship na pati. Apat pa. To receive.
Review.
Ano, to review pala yan. Ito. To ship.
Kakainin ko rin sa bagada, kakainin na lang.
Oo nga, ayan oh. Dami. To receive. Ay, one thousand. Putang ina, ang dami.
three thousand. May three thousand total.
What?
Wait lang, walang cancel, be.
Subukan ng bata nagpag-order dyan.
Lo?
Cancellation na tao na available.
Wag, ano yun?
Hala, ang dami mong in-order.
Walo.
thirteen thousand, twelve thousand. Ano ba?
ten thousand.
Awa. Ay, nako, wala pang bayad si mama.
Tang ina, yung transit na pati oh.
Oh my God.
Paano ito?
Siguro ito matagal na siya nagpapara-order. Hindi mo lang nakikita.
Cancel nyo na yung anak nyo.
Hindi, kanina lang oh. May tigda three thousand oh. three thousand two hundred twenty-seven.
Cancel mo dyan.
Wala na, hindi na makakancel.
Diyan, pag dumating na cancel mo.
Hindi, hindi na mahirapan yan eh.
Oo, mahirap yun i-cancel.
Oh, may seven thousand. Diyos ko po.
Hala!
Ano na yan? Ano na yan?
seven thousand. Oo nga, seven thousand nga.
Ah, ah. Ang ina.
Ay, Diyos ko po, be, ang mamahal.
Sasakyan.
Ang dami. Putang ina, ang dami.
Laruan.
Ah, ah.
Ay, may mga sasakyan, oh.
Putang ina, saan nagpupukukuha niyan? Teka kasi.
Mahirap yun i-cancel.
Delete mo Lazada mo.
Cancel nyo na lang.
Hindi yan, kahit i-delete yan, kuya.
Tapos explain nyo na lang doon sa rider.
Ang ina yan.
Naka-video naman kayo eh.
Ang ina, ang dami. Ang ina yan. Ang daming hindi na-cancel.
Lalaking bata ata to.
Ang dami, magkano lahat yan? Diyos ko po.
Oh, shit. Tang ina, to receive na, oh.
Loka na. Loka na ang nanay.
Tourism na nga lahat.
Huwag mo kumain dyan.
Ang ina ko sa.
Kaya pala may mga nadating dyan.
Hindi, ngayon lang yan.
Hindi, may to receive na ibig sabihin. Ano na to, matagal nyo na rin itong na-check out.